So ngayon guys, another day, another vlog. So nandito tayo sa gym guys. Magpapamacho tayo. Diba? Ayan o. Ayan o. Ayan o. So yan guys, katawan natin. Pang ano. Pang macho dancer guys. Diba? Hmm? Ayan o. Yee! <tinyo> Yee! <tinyo> cheese guys. Laki. Diba? Ganun guys. Mag-gym din kayo guys. Sarap mag-gym. Papawisan kayo. Healthy ang katawan nyo. Tara, gym tayo. So, ito guys, mga 50 tayo. Dito guys, 50.

41, 42, 43, 44, 45, 45 na guys. Grabe, sarap, sakit na ko. <coughs> ano ngayon, ngayon? yeah guys, halagay na natin vlog. Gym tayo. Abang baba? Classic dosi no, tak express What's up, guys? Another day, another vlog. Dito tayo sa gym. Magpapamatcho tayo. Cheers!